Ayaw bayag ikaw pa muhilak si Inday.
Ako ang babaeng iniibig ng isang magiting na ginoo na si Francisco Balagtas Baltasar. Ako si Maria Asuncion de Vera at ako ay madalas ring tawaging Celia. Ako ay may katangiang mahinhin at masunurin.
Alay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda, amoy rosas ang anim mo.
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan.
Anak ko! Maraming salamat.
Maraming salamat sa iyo.
Walang anuman.
Sigurado ako na kahit sino naman gagawin ang aking ginawa. Mauna na po ako, marami pa po akong gagawin.
Maraming salamat ulit.
Florante, aking anak.
Ano po yun, Ama?
Masyado mapanganib ang buhay mo sa lugar na ito.
Dahil dito mismo, anak, ang nangyaring muntik ka nang mawala sa amin.
Kaya napagpasyahan namin ng iyong ina na ipadala ka sa atin na sa na mag-aaral.
Ito rin ang makabubuti sa iyo, anak.
Sige po.
Aral na galing sa Albania, magpakilala ka dito.
Magandang umaga. Ako nga po pala si Florante, na taga-Albania. Naway maging kaibigan ko kayo lahat.
Ikaw ang magiging bida, Florante.
Ah, ma'am, ako po.
Oo, ikaw.
Florante, aking ina, nais na kitang makita, nais na kitang mayakap. Nais na kitang mayakap. Nasaan ka na ba, Florante?
Saan? Florante, Florante, Florante. Saan po kayo patungo? Sandali, sandali! Prinsesa Floresca! Saan po kayo pupunta?
Nais kong mapag-isa.
Di na mapigilan pag-agos ng mga luha na tila napuwi ang aking mga mata.
Florante, mahal kong anak, nais na kitang mayakap.
Nasaan ako? Anong nangyari sa akin?
Kahit panay hikbi ay di na mapawi.
Prinsesa Floresca! Prinsesa Floresca! Kailangan malaman ni Duque ang nangyari sa kanyang mahal na asawa. Briseo, Duque, Briseo!
Ano yan? Ano yan? Ano nangyari?
Ikinalulungkot kong sabihin na wala na si Prinsesa Floresca.
Ano?
Tara, samahan niyo po ako.
Ano nangyari sa mahal kong asawa?
Dinatnan ko na lang po siyang walang buhay.
Mahal kong asawa!
Ang hapding mawalay kagiliw, sumasabay sa hangin kung saan man mapadpad na parang sa
Inagawan mo ang kaparan, Florante. Dapat ka mamatay. Sobra ka na, Adolfo.
Tumigil na kayong dalawa. Adolfo, tigilan mo na ang kasamahan. Bumalik ka na sa Albania.
May pinapabot na riyan. May pinapabot na riyan para sa'yo. Maiwan ko muna po kayo.
di mapapagal. Ito na ang huling paalam.
Florante, aking anak, ikinalulungkot kong sabihin na wala na iyong ina.
Ano yung nabasa mo? Kung ano man ang nakasulat dyan, tahan na.
Kailangan ko nang umuwi ng Albania.
Bakit naman?
Pumanaw ang aking ina.
Ako'y labis na nakikiramay. Basta lagi mo tatandaan, lagi kitang sasamahan.
Hintayin natin si Ginang Antenor upang tayo makapagpaalam na umuwi.
Oh, nandiyan na pala si Ginang Antenor.
Kung anong sadya niyo?
Pagpaumanhin niyo po kami, sapagkat kami ay lilisan pauwi ng Albania.
Sa anong dahilan?
Kailangan na kailangan po ako ng aking ama.
Naway maging ligtas kayo sa inyong pag-uwi. Mag-iingat kayo, Florante.
Maraming salamat po.
Magang, magandang umaga, mga Ginoo. Magandang umaga, mga Ginoo. Ayan na ba si Florante? Oo.
Ama.
Ito nga pala yung aking anak, si Laura.
Magandang araw, Duque Briseo. Magandang araw, Florante.
Magandang araw rin, Laura.
O siya, maiwan muna namin kayo at kami may pag-usap.
Binibini sa aking pagtulog, ika'y panaginip ko. Panaginip na kathang dakila nitong pag-iisip ko.
Totoo ba ito? Nasa harapan ko isang magandang dilag. Di ba ako nananaginip?
Hindi ka nananaginip, Florante. Totoo nga ako'y nasa iyong harapan. Ako rin ay nagagalak na nasa harapan kita ngayon, Florante.
Si Laura ba yan? Si Laura nga. Nais ko lang ipaalam sa'yo ang aking tunay na nararamdaman para sa'yo. Mahal kita, Laura.
Mahal din kita, Florante.
Sugod!
Wala ka na taas na, Florante! Florante!
Binibini,
Mahal na mahal kita, Florante. Siguradong sigurado na ako sa'yo. Ngunit, paano kung tuluyan kang mawala nang dahil sa mga laban mo? Paano ako? Paano ko malalagpasan kung sakaling mangyari man yun?
Aking sinta, ikaw lang nagparamdam nito.
Katapusan mo na!
Gusto niyo ba ng haring may papama kayo? Ano? Sa kayo papanig? Sa'yo kami! Sa'yo kami! Sa'yo kami! Sa'yo kami! Dapat lang!
Mga madaling malinlang, mga uto-uto.
Ah, pakawalan nyo kami! Pakawalan nyo kami! Pakawalan nyo kami! Pakawalan nyo kami!
Ah! Makapangyarihan, Panginoon! Bakit mo kami pinabayaan? Bakit mo pinabayaan mangibabaw ang kasamaan? Bakit? Bakit? Bakit?
Dami ng pwede umagaw sa aking sinta na si Prelida. Bakit ang ama ko pa? Pinangako ko noon kung sino umagaw sa aking sinta na si Prelida ay aking kikitilin. Pero paano? Kung
At sa pinakamamahal kong ama, naway ikaw ay ligtas at nasa mabuting kalagayan na. At ipinapangako ko na pipilitin ko makabalik sa Albania. Laura, aking irog, naway ako pa rin ang iyong iniisip sa kabila ng sitwasyon natin na napakahirap. Kung ako man ay mamamatay, ipinapangako ko na ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin kong iibigin. Mahal na mahal kita, aking Laura.
Apakapalad naman ng binata na ito na sumisigaw. Mahal siya ng kanyang ama. Di tulad ng akin, ay karibal ko pa. Mukhang kailangan niya ng tulong ko.
Laura? Laura?
Sino Laura?
Hindi ko mabatid ang iyong nais. Kung gusto mo pag-isa, pagbibigyan kita. Ay inutuin ko upang maibalik ang iyong lakas. Salamat.
Kamusta? Nanumbalik ba ang iyong lakas?
Salamat, maayos na ang aking pakiramdam.
Walanghiya ka, Adolfo! Walanghiya ka, lubayan mo ako!
Saan ba ako pupunta? Saan ako magtatago?
Nasaan na ba si Laura? Nasaan na ba si Laura? Nasaan na? Nasaan na? Nasaan ka na, Laura? Wala ka na mapupuntahan, kaya magpakita ka na!
Wag, Adolfo! Wag! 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 Wag, Adolfo! Wag! Adolfo, wag! Adolfo, wag! Wag! Ano ang tinig na aking naririnig? Wag, Adolfo! Wag! Ito ang marapat na gawin! Sumanda ba?
Maraming salamat. Kung hindi dahil sa'yo, napagtaksilan na ako ni Adolfo.
Florante, tinatanggap mo ba si Laura ang iyong maging kabiyak habang buhay at makasama?
Opo, Padre.
Laura, tinatanggap mo ba si Florante upang maging kabiyak at makasama habang buhay?
Opo, Father.
Isuot mo to kay Laura upang inyong tandaan ang inyong pagmamahalan. Laura, isuot mo to kay Florante upang maging tanda ng inyong pagmamahalan.
Sige ang kasal!
Uy, Bes, mali kasal yung napunta natin.
Ay, sorry, wrong place.
Ngayon, balikan na kayong dalawa upang tandaan ang inyong pagmamahal.
Sa panahong ito, hindi ko labis maisip ang mga hinarap nating pagsusubok, Florante. Pero sa kabila nito, tayo ang nagwagi. Pero sobrang saya ko ngayon, Florante. Masayang masaya ako dahil ikaw ang naging katuluyan ko, naging kabiyak ko.